Hello?
Hello. Ma'am, Lalamove to ma'am. Nandito na po ako ma'am sa may ano ma'am, unloading ma'am sa may Terminal 3.
Anong line?
Line 2 Cebu Pacific.
Bayad na ba yan?
Bed na po to ma'am. Ipipick upin nyo na lang po. Re-receive na lang po.
Saglit lang kuya, may tatawagan ako para pick up din.
Opo. Hintayin ko na lang po dito ma'am.
Wait lang ah, kasi wala pa ako, parating pa lang kami.
Parating pala kayo dito sa airport ma'am.
Oo. Pero may nandiyan na tao.
Ay, ganon. Ah, nauna pala ako.
Pupuntahin ko sa'yo.
Opo, pinagmadali ako ni sir eh, kasi sabi niya before 6 dapat nandito na.
Oo. Traffic eh.
Ah, traffic. Anong oras po ba flight niyo ma'am?
9.
Ah, 9 pa po. Ah, okay. So talagang ano lang.
Mag-i-immigration pa ako eh.
Opo, oo.
Sige kuya, wait lang, wait lang.
For today's video mga paps, meron na tayong booking na nakuha. Isang Pasay tsaka isang Taguig. Ito yung Pasay natin. Ang problema dito, nagpaparush yung customer. So ito, galing pa to ng Caloocan. Kailangan bago mag 6 PM nandun na ako sa Pasay sa Terminal 3 sa NAIA. So tara, samahan nyo ako ngayong araw, deliver natin to. Time check natin ngayon mga paps, 3:59. Una nating nakuha yung Caloocan to Taguig, tapos sunod yung Caloocan to Pasay. Kaso pagdating ko doon sa pickup, sabi doon ng customer, eh rush daw itong booking. Hindi ko na nabasa na mabuti yung details kasi nga nagmamadali na akong makuha yung booking kasi double shipping fee siya. So ang shipping fee nito is 201 lang mga paps. Tapos dodoblehin daw ni sir, gagawin 402. Pero nung pagdating ko sa pickup kanina, binayaran na ako ni sir ng 500 kasi nga rush daw ito. At lilipad pa yung receiver nito. Kaya ngayon mga paps, challenge to sa akin. Tignan natin kung kakayanin ba umabot ng isang Lalamove rider sa NAIA 3 mula Caloocan North hanggang sa Pasay. Yung customer na pinag-pick upan ko kanina mga paps, yung biyaheng papasay, napakabait din ni sir. Kung sakali daw na hindi ako umabot, ibalik ko lang daw yung item. So ganun kabait si sir. Meron tayong allowance na 2 hours simula Caloocan North hanggang Pasay. Nga pala mga paps, tinanggal ko na muna yung cellphone ko dito. Kasi magiging matagtag yung biyahe natin ngayon. Delikado, baka mamaya biglang lumuwag itong ating cellphone holder. Kasi medyo gumagalaw na siya paminsan-minsan eh, pag mga long ride na. Kakabit na lang natin mamaya pag malapit na doon. Yung parcel na pinadala na sa atin sir, magaan lang naman siya. Kaso para siyang bilao. Kung nakita nyo kanina, para siyang pansit bilao.
Ang sarap kausap din ng customer ko kanina, napakabait ni sir. Sinabi sa akin ni sir, di baling hindi ka umabot, huwag ka lang madisgrasya. Yun ang pinakamasarap kong narinig sa isang customer. Naisip din ni sir yung trabaho namin na hindi rin siya ganun kadali, lalo kung mga rush, kagaya nito rush. Buti na lang mga paps, yung isa kong booking, papunta naman ng Taguig. Sabi ng customer, wala naman daw siyang time limit. Hindi siya nagmamadali. Kaya okay lang, unahin ko talaga tong Pasay. Pero kung tutuusin, mas nauna kong nakuha yung booking sa Taguig. Pangalawa lang yun sa Pasay. Pero dahil hindi naman siya importante, walang kaso to yung sa Taguig. Accessory lang siya ng laruan. Ngayon ko lang nakita mga paps, yung ating speedometer hindi na naman pala gumagana. Yan o. Nakikita nyo? Hindi na gumagana na naman yung ating speedometer. So hindi natin matatrack yung ating bilis. Espanya na tayo mga paps. Kakaliwa tayo sa may Lacson Avenue. Magmamabini Bridge tayo. Mabini Bridge na tayo mga paps. Ganda ng panahon ngayon, no? Sarap ng biyahe. Maganda rin paghapon, no? Hindi na masyado mainit. Tapos ganito pa yung view. Oh, ang ganda. Medyo maganda pa dito mga paps yung daanan sa may Osmeña Highway kasi hindi ganun ka-traffic. Stoplight na lang kalaban mo dito. So mga less than 40 minutes yung distansya natin dun sa NAIA Terminal 3. So sana talaga umabot tayo mga paps. Para naman masatisfied natin at matuwa yung customer. Papasay na tayo mga paps. Ayun o. To Alabang, keep right. Alright. Kakabit na natin yung cellphone kasi medyo malapit na tayo sa ating drop off. Inaalis ko talaga tong cellphone pagka long ride kasi para hindi matagtag. Iwas laglag. 4.5 kilometers mga paps.
Naku, dito tayo madadali ah. Masikip na yung daloy ng traffic dito mga paps. Ayun, ang sinasabi ko. Masikip na dito. Part na to. Motor na lang talaga. Motor na lang. Dati nung bago akong rider, ang dalas ko dito mga paps kasi nagagawi akong Parañaque. Tsaka Muntinlupa. Eh nung natuto na ako, iwas na. Ngayon na lang ulit. Oh. Oh. Gastos. Gastos. Mali na tayo ng pasok. Ba't pala kanina kumanan ako ng gusto. Sa kabila, medyo alanganin tuloy tayo. Pero sa biyaya ng Diyos, nakalusot naman. Medyo tricky yung mga daan dito pag malayo. Hindi mo mapapansin kung pa-entry ka ng express o service road pa rin. So, ito yung medyo ano, may konting kaba. Siyempre, iniwasan natin magpunta sa expressway. Kasi minsan nagkakamali pa rin sa Google eh. Eh dahil tayo, bihira lang tayo bumiyahe dito. Kaya asa tayo kay Google. Yun, NAIA Terminal 3. Woo! Woo! Salamat, Lord. Yun. Woo! Kahit naka-Google tayo mga paps, siyempre doble ingat pa rin. Tanong tayo kay Chief. Sir, tanong lang sir. Sir, magka-drop lang ako ng parcel. Lalamove dun sa main Terminal 3, departure. Taas po pwede? Ah, sige po. Thank you po. Ay, salamat. Siyempre mga paps, ngayon pa lang ako nag-deliver dito sa Terminal 3 as lalamove rider. Kaya siyempre, dino-double check ko. Baka mamaya kasi bawal rider sa taas. Hindi ko alam. Kaya ganun. Mas maganda pa rin nagtatanong mga paps. Ayaw ko naman magrunong-runungan. So eto, Terminal 3 tayo mga paps. Ay, salamat sa Diyos. Ay. Sorry sir.
Ayun no, nagkamali tayo <laughs> mga paps. Kakasabi ko lang magdunong-dunungan, mali. Apo. Ah, sir, sorry sir. Ay nga pala, sorry sir, di ko napansin. Apo, nakatingin ako sa mapa. Sorry po, sorry po. Ay mga paps, di ko napansin yung ano, signage ng motorcycle na bobo. <laughs> Pero okay lang, masayang experience naman yun. Humingi tayo ng sorry din kasi nakatingin ako sa mapa, hindi ko napansin yung ano, motorcycle lane, motorcycle na ano, sign. Anyways, nandito na tayo mga paps. Alright, motorcycle, no parking, ba't ganun, ba't nandito?
Hello?
Hello? Ma'am, lalamove to ma'am, nandito na po ako ma'am sa may ano ma'am, unloading ma'am sa may Terminal 3.
Anong line?
Line 2, Cebu Pacific. Dito.
Dead na ba yan?
Bed na po to ma'am, ipipick upin nyo na lang po. Re-receive na lang po.
Saglit lang kuya, may tatawagan ako para pick up din.
Opo.
Wait lang ah, kasi wala pa ako, parating pa lang kami.
Parating pala kayo dito sa airport ma'am? Ay, ganon.
Oo, pero may nandiyan na tao.
Ah, nauna pala ako.
Pupuntahin ko sa'yo.
Opo, pinagmadali ako ni sir eh, kasi sabi niya hanggang before 6 dapat nandito na.
Oo, traffic eh.
Ah, traffic. Anong oras po ba flight niyo ma'am?
9.
Ah, 9 pa po. Ah, okay. So talagang ano lang.
Mag-i-immigration pa ako.
Opo, oo.
Sige kuya, wait lang, wait lang.
Oh, dito ko lang kayo hintayin ma'am ah. Opo, yung unloading po ng mga taxi po tsaka ng mga rider po.
Ah, sige, sige.
Ah, sige po. Ah, text lang kayo ma'am pag malapit na po kayo ma'am.
Ah.
Okay, thank you po. Ayun mga po. Nandito nga tayo. So, ang kwento pala, ganito, teka lang. Tinawagan ko na yung customer dito sa drop off. Wala pa pala siya dito sa airport. Nasa biyahe pa sila, traffic daw. So, ang flight ng customer is 9 PM pa pala. So, yung nag-book kanina si sir, talagang siguro pinakaba niya lang ako. Sabi niya before 6 dapat nandito na. So, nandito naman na tayo. Time check is 5:39. Ayan, tignan niyo mga paps. Ayan na mga paps, nandito na tayo sa NAIA Terminal 3. Hinihintay ko na lang yung customer na dumating. Tinawagan ko siya, nauna pa pala ako sa kanya. Si ma'am na lang hinihintay natin mga paps.
Hello, boss.
Hello? Sir, lalamove to sir. Nandito po ako sa may gate 2 sir. Sa may ano, gate 2 Cebu Pacific.
Ito nga, oh, nandito ako. Boss, tawid mo na nga rito. Sabi na nga ng guard dito, itawid mo na lang dito eh. Ito na ako. Oh.
Ah, sir. Okay yun sir. Ay, okay. Kalang sir ah, alam po. Ang alam ko kasi talaga bawal rider dun. Pero anyway, sabi, tawid daw. So let's go, itawid na natin to. Puta, parang may dala tayong pansit ah. Parang may dalang pansit. Para po ka.
Kay Rich ba?
Opo, Rich Monilla po.
Ah, sige, sige. Oh, Okay.
Okay, thank you po. Ay, salamat. Ayos na mga paps, makaka-proceed na tayo sa ating next na booking. Meron tayong panibagong achievement mga paps, nakapag-deliver tayo dito sa NAIA Terminal 3. First time ko mag-deliver dito as a delivery rider. So, ganito pala ang kalakaran. So next time hindi na tayo matatakot kumuha ng booking na papunta rito kasi alam na natin yung bawal daanan at yung pwedeng pag-drop off ng mga rider. Yan mga paps, na-deliver na natin yung parcel. So mission accomplished mga paps kasi first time ko lang mag-deliver dito. At hindi naman tayo napahiya sa customer at na-deliver natin yung parcel. At ang pinakamaganda pa ay meron tayong natutunan na pag magde-deliver dito sa NAIA Terminal 3, kung ano yung mga bawal daanan at pwede pag-drop off ng mga rider. Maraming salamat mga paps, sana may natutunan kayo sa aking video. Ride safe always and see you in my next video mga paps.